Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Ngayon, mainit natin pag-uusapan ang kontrobersiya sa Miss Universe twenty twenty-five kung paano nananatiling matatag at positibo ang bagong crowned queen na si Fatima Bosch ng Mexico sa kabila ng kaliwa't kanang puna sa kanyang pagkapanalo. Matapos nga ang coronation night ng Miss Universe twenty twenty-five, hindi maikakaila na naging sentro ng diskusyon si Fatima Bosch matapos ang Miss Universe competition at ang kanyang pagkapanalo. Maraming netizens at pageant fans ang naglabas ng kanilang opinyon mula sa papuri hanggang sa matinding kritisismo. Lalo na't marami ang nagsasabing may ibang kandidata na mas deserving. Kabilang dito ang Cote d'Ivoire at ang Philippines, base raw sa final Q and A at sa lahat ng buong performance nila. Pero sa kabila ng lahat, ibang klase ang ipinakitang grace at dignity ni Fatima. Sa halip na madala ng negativity, nananatili siyang kalmado at focus sa kanyang responsibilidad bilang bagong Miss Universe. Hindi siya nagbigay ng anumang harsh reaction sa social media. Pinili niya magpasalamat sa kanyang supporters at sa mga taong patuloy na naniniwala sa kanya. Ipinakita niyang professional at grounded siya kahit nasa gitna ng issue. Makikita sa kanyang mga interviews at official posts na inuuna niya ang misyon ng Miss Universe kaysa sa mga negative comments. Aminin man natin o hindi, naging mainit ang diskusyon o ang diskusyon dahil malakas ang performance ng Philippines at Cote d'Ivoire. Fans expected a different outcome. Social media reactions exploded, leading to debates and comparisons. Pero ganito talaga ang pageantry, may kanya-kanyang interpretasyon ng audience. Pero sa huli, ang desisyon ng panel at ng organisasyon pa rin ang masusunod. Kaya sa ngayon ay patuloy na lang nating pakaabangan ang mga susunod sa kabanata sa buhay ni Fatima ng Mexico bilang Miss Universe twenty twenty-five. Mag-subscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at mga bagong updates. Maraming salamat sa inyong panonood.